Hello, welcome back to my channel Campboss Dar, at kung di pa kayo nakaka-subscribe at kung bago ka pa lang sa aking channel, please like and share, hit notification bell para sa update sa susunod kong video. Ngayon po ating tatalakayin SSS, Maximum Funeral Benefits itinaas sa 60,000. Sinabi ng Social Security System nitong Miyerkules na itinaas nito maximum na halaga ng funeral benefits sa 60,000 para mainsentibo ang aktibong membership. Nabanggit nito na ang pagpapatupad ng mga pinahusay na alituntunin para sa Funeral Benefit Program ay nagsimula noong ika-20 ng Oktubre. Sinabi ni SSS President at Chief Executive Officer Rolando Ledesma Macasaet na ang probisyon ng funeral benefit sa mga claimant ay magiging streamlined din, lalo na sa mga nabubuhay na legal na asawa. Ang mga claimant ng mga namatay na miyembro na may 36 o higit pang buwanang kontribusyon ay maaaring makatanggap ng variable na halaga mula 20,000 Philippine pesos hanggang 60,000 Philippine pesos sa SSS funeral benefit sa ilalim ng bagong guidelines. Gayunpaman, depende ito sa bilang ng mga bayad na kontribusyon ng miyembro at average na buwanang kredito sa sweldo. Ang funeral benefit para sa mga miyembro na nagbayad ng hindi bababa sa isa ngunit mas mababa sa 36 na buwanang kontribusyon hanggang sa buwan ng kamatayan ay dapat na isang nakapirming halaga na 12,000 Philippine pesos. Habang patuloy nating itinataguyod ang pagbibigay ng makabuluhang proteksyon sa Social Security sa pamamagitan ng mas simple, mas mabilis, at mas maginhawang proseso, nais din nating bigyang diin na ang aktibong pagbabayad ng mga kontribusyon sa SSS ay hindi lamang magbibigay daan sa ating mga miyembro na maging kwalipikado o manatiling kwalipikado sa ating mga programa sa benepisyo at pautang. Ngunit pinapayagan din silang makamit ang mas mataas at mas mahusay na mga benepisyo, sabi ni Macasaet. Ang pinahusay na benepisyo sa libing ay dapat sumaklaw sa mga serbisyo ng pag-embalsamo, mga serbisyo sa paglilipat ng libing at mga permit, mga serbisyo sa libing, kabilang ang mga bayad sa simbahan o katumbas nito sa ibang mga relihiyon, mga serbisyo sa cremation o interment, pagbili o pagrenta ng kabaong, pagbili o pag-upa ng angkop na lugar, sementeryo, alaala lot, columbarium, at plano ng insurance sa memorial, funeral. Ang mga gastos sa libing gaya ng nakasaad sa patunay ng pagbabayad, ay dapat ding ibalik, ngunit hindi lalampas sa nakalkulang benepisyo sa libing na dapat bayaran.
Ang prescriptive filing period ng mga aplikasyon para sa funeral benefits ay magiging 10 taon mula sa buwan ng pagkamatay ng miyembro o pensyonado, na papailalim sa mga tuntunin at kondisyon na maaaring matukoy ng SSS.
Ang SSS member claimants ay pinapayuhan na maghain ng kanilang funeral benefit applications online sa pamamagitan ng kanilang My SSS account. Ang mga hindi miyembrong naghahabol ay maaaring maghain ng kanilang mga aplikasyon sa alinmang sangay ng SSS. Inihayag ng SSS ang hanggang 60K pinahusay na benepisyo sa libing sa mga miyembro. Ipil, Zamboanga Sibugay, ika-20 ng Oktubre, 2023. Inihayag ng Social Security System, SSS, ang mga binagong alituntunin para sa SSS Funeral Benefit Program, na naglalayong pahusayin ang mga benepisyo sa funeral hanggang sa maximum na 60,000. Opisyal na ipinatupad ang mga pagbabagong ito noong ika-20 ng Oktubre, 2023, gaya ng nakabalangkas sa Memo Advisory Circular No. 2023-009. Sa ilalim ng mga binagong alituntuning ito, ang lahat ng naghahabol para sa mga benepisyo sa libing, na kinabibilangan ng legal na asawa, mga anak, magulang, o mga individual na sumaklaw sa mga gastusin sa libing sa pagkamatay ng isang kwalipikadong miyembro ng SSS, isang permanenteng total disability pensioner, o isang retirement pensioner, ay karapat-dapat para sa coverage. Ayon kay SSS Ipil Branch Head, Marnelli Pastorfide, kung ang namatay na miyembro o pensyonado ay may tungkuling nag-ambag ng hindi bababa sa 36 na buwan ng installment hanggang sa buwan ng kanilang pagkamatay, ang benepisyo sa libing ay magiging variable na halaga, mula sa minimum na 20,000 hanggang sa bagong tatag na maximum na 60,000. Bago ang pagpapalabas ng mga binagong alituntuning ito, ang pinakamataas na benepisyo sa funeral ay nilimitahan sa 40,000. Ang isang partikular na formula ay inilapat para sa pagkalkula ng eksaktong halaga, paglilinaw ni Pastor Fide. Binigyang diin din ni Pastor Pidi na kung ang namatay na miyembro ay nakagawa ng hindi bababa sa isa ngunit mas mababa sa 36 na buwan ng kontribusyon hanggang sa buwan ng kanilang kamatayan, ang funeral benefit ay magiging fixed amount na 12,000. Ipinaliwanag pa niya na ang funeral benefit ay nilayo na ibalik ang mga dokumentadong gasto sa funeral, basta't hindi ito lalampas sa computed funeral benefit na dapat bayaran. At muli, please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.